Ano, bagyo ng Tacloban ah.
Oo.
Bagyo, Tacloban, binabagyo ng Tacloban.
Paano masabi?
Kumain ka ba? Dito ka ba?
Yan.
Kumakain ka na ba?
Yan.
Sumusulo ka na? Yan, si Dudong na ano.
Isang
Yan ang si Dudong na taga Negros. Taga Bisayang laking Negros yan.
Pwede na!
Sa Davao, Duterte.
Babo Duterte yan.
Tacloban, Tacloban City.
Davao City. Tacloban City ka.
Tacloban.
Ano yan, waray?
Oo.
Waray upay.
Ako sa Balik-Balik City.
<laughs> Waray sura.
Waray upay yun, waray upay.
Waray sura.
Waray sura. Oo.
Sana all.
<laughs>
Tacloban siya, ako sa Balik-Balik.
Waray kaon.
Ha?
Tacloban daw siya eh.
Tacloban City?
Oo.
Ano yun, tinataklo ng bao.
Oo.
Ba, hindi na maman.
<laughs> Oh.
Sila yung mga tinatakluban.
Di, sa Tacloban, ano, bagyo ng Tacloban ah.
Oo.
Bagyo, Tacloban, binabagyo ng Tacloban. No?
Hindi. Nakatabi, Bicol yun, ang tinira.
Ha? Hindi.
Bicol Purong yan.
Albay pala yun, Albay.
Oh, Sorsogon.
Hindi, malayo yung ano, yung malayo ng Tacloban eh.
Malayo, tawid ang dagat yun eh.
Leyte yun eh, Leyte. Leyte. No.
Kaya nakagit tayo dito eh.
Mga Bisayang dako. Eh, nagpadagpo sila.
Dapat dito, pag tuwing bagyo may pira.
Sa, magkano kayo Ninong Jojo yan ah?
Mga Bisayang dako yan.
Alin?
Dabaw yan ah.
Alias siya Freddie Roach
Dabaw ah.
Davao City ako, Duterte.
ng Pilipinas. Yan po mga idol, Freddie Roach sa
Davao
Walang magawa sa
Pilipinas.
City, Duterte.
Pwede na!
Alag nuturuan ng ano to, ng boxing.
Oh. Yan, para makita ka sa video. Live na live yan.
Ka! Walang magawa sa buhay ito eh.
Oh. Wala. Wala tuturuan to, di marunong mag-boxing.
Di, tinitingnan kaya kuya, baka pisot ka pa, baka hindi ka natuli. Mapatuli ka na.
Eh.
<laughs> Oh, ipakita ka dyan sa live yan.
Kunin mo sa club. Oh.
Sana itong live na to, makikita ng lahat.
Ayan, Bisaya Freddie Roach.
Oh, makikilala ka doon. Oh, live na live yan. Kita kahit saan buong mundo yan, kita tayo.
Huwag mong subukan.
Kita-kita tayo. Ano tayo dyan?
Masisira ang buhay mo.
Tingnan mo, dami mag-like dyan, dami mag-like.
Ay, ha?
Tingnan mo.
Oh, poging lalaki. Yo.
Kita-kita tayo dyan, kuya. Narating na tayo doon.
Kaya manyakis ng pantalan.
Sa buong mundo tayo. Nandito.
Hindi ba?
Oh my God!